Lah, ang dami. Bilangin natin mga idol, puno yung galon. Puro tag 20 coins. Yan, bilangin natin. Kasi ang dami. Ang bigat yung ano, ang bigat yung galon, hindi na mabuhat. Puro tag 20 talagang buo. Ayan, bilangin natin. Ito yung iba. Ayan. Dami naman. Isang galon lang yan. Sana umabot ng ano yan, 20.
Sa pagbakasyon.
So ayan na guys, nabilang namin yung barya na tag 20 na puno dito sa galon. Ay, binutasan namin. So yan guys, bilang namin ano lang, 20,000, 20, ha? Magkano?
22,356.
22,356 kasi may ano, may nabukod pa yung ano. 22,356.
56.
So yan guys, ang dami. Ayan, puro tagba 20 oh. Ayan, tagba 20. Yan yung kanina. So ito yung laman, puro tagba 20. So abot pala dahil konti na lang natira. Binuksan na namin. Yan yung kabuuan. So yun guys, yung kabuuan, 22,356. So yun guys, ipon challenge to mga idol, dito lang sa galon. So sa next vlog, may papakita pa ako na ano, mga papel naman at saka barya. Halo lang kasi yun, may tagpipiso, 20 at saka 10, 5. So ito yung sa isang galon, ano lang to, tag bibinting buo. So yun guys, marami. So, may pambili na tayong bigas. So yun mga idol, yun yung kabuuan ng total. So sa next vlog mga lods, yung buksan natin yung mga papel naman at saka yung dalawang galon na puro mix yung barya. Ito lang yung tagbe 20. So yun guys, bye bye mga idol. Yan lang nabilang natin. So yun, marami. Pwede na. So yun guys, ayan na, binalot na namin ng plastic. Bawat plastic, tagli 5,000. So yung apat, 20,000. Ito yung 200, 2,000, tsaka 2,356. So yun na guys, bye bye mga idol. Thank you Lord sa biyaya.